Good morning, people. So, nabulabog mi ani alas dose y media ng gabi. Nalaglag. Naputol yung ano niya. Ito. Oh. Ito yung naputol. And then nabasag yung yung isa nabasag. Yung isa buo pa. Tapos ito putol. Ayan. So dito yan siya nakalagay. Oh. Diyan siya nakalagay. So may bisita kami mamaya mga langga, mga ano, eleven thirty sila darating. So buti na lang nalaglag siya nung wala pang bisita. Kasi mamaya yung dating na nila umaga. Tapos yan, kaninang alas dose y media nalaglag. So, ay, sobrang hapdi ng mata namin mga langga. Wala kaming tulog. Kasi nga nag-ayos kami ng, ng room. Ay, nag-ayos kami ng kalat dito. Tapos mamaya yung room lilinisin ko pa. So mag-general cleaning muna ako kasi darating sila mamaya ng maaga. Then magluto pa. Ay, Ginoo. So, mga malangga. See you later. See you later. Antok pa ako, Ginoo ko. Adios. Bye-bye.